Hi guys, nandito po kami sa garden. Ayan, garden, garden. Ito yung kema ng mga mga Dito kami sa lula kasi. Ayan, yung duwania. Ito yung grasses. Green, green kayo guys. Kay summer. Pa summer, ang init-init na. Ayan, may bird, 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 bird pang ano, may nest yata sa itaas. Ayan. Ayan guys. Yeah. Oops. Ayan. Tali bebe. Ayan siya guys. Ah. May batang lumapit. <laughs> Ayan yung grass, grass, grass. This is the green, green grass of hope. Ayan yung kabilang building. Ayan. Ayan ang bird guys, ang bird. Had a baby bird. Ayan. Ang ganda. ganda lang, ano, green na green. Ang view niya. Ayan. Ayan yung gate sa baka sa gilid. Ayan. Bye bye guys. Thanks for watching.